Oh, kumagat oh. Kaya ta. Eh. <laughs> Kanduli na naman oh. <laughs> Naka. Ay po, kanduli na naman. Aksidenteng sumabit oh. Magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga idol, mga boss. Ayan, dito tayo sa ating fishing spot. Ayan, di pa po ako rin makagawi eh. Dito sa may gawiro, may nakasogang kalabaw, naliligo. Ayan, kaya dito po tayo sa dating spot natin. Kaya sana po makahuli tayo. Nung nakaraan araw, hindi po tayo nakahuli. Gano. Pero hindi naman tayo na zero. Ayan, huwag nga tayong patagalin at tara na, mag-spot tayo. Set na po tayo. Makarami tayo. Ayan po, wala pa tayong nahuhuli. Pero may kumakagat naman po. Ayan, solo fishing po tayo. Samahan niyo po ako rito sa spot natin. Ayan, sana makahuli tayo para maganda-ganda yung ating na-upload. Pero mayroon naman pong kumakagat. Kaya maganda po yung ating spot, oh. Malinaw po yung tubig. Kaya lang po, awa ng Diyos, wala pa tayo nahuhuli. Hindi kumagat po, hindi ko agad nahatak. Hindi ko po agad nahatak yung ano, may kumagat. Oh. Ay, kanduli. <laughs> Kanduli. Ayan po, kanduli yung buenamano natin. Ayan, sasoli po natin. Ay, isa pa lang naman natin, buenamano. <laughs> Kanduli. Ayan po. Ayan, umiiyak pa. Nakakatibo po ito eh. Ayan, dapat babasahin na natin pagka nakakahuli tayo ng kanduli. Masakit po makatibo to. Parang lagari po yung kanyang tipo. Buena mano natin kanduli. Ayan, nakakapit po siya masyado. Ayan, susoli po natin. Oh, kumagat oh. Kaya ta. Eh. <laughs> Kanduli na naman oh. <laughs> Naka. Ayan po, kanduli na naman. Aksidenteng sumabit oh. Pangalawa. <laughs> Naku, puro kanduli po yan nahuhuli natin oh. Babalik po natin. <laughs> Ha? Ayan, naka, masakit pong tumibo to. Kanduli na naman po yung ating nahuli oh. Ayan.
Ayan, nakakatibo. Ito po, babalik po natin. Nakaka dalawang kanduli pala <laughs> tayo. Wala pa tayong nahuling karpa o tilapia. Ayun. <laughs> Solo fishing tayo. Ayan, samahan niyo po ako rito sa ating spot. Ayan, nakahuli naman tayo ng dalawang kanduli. Importante po, hindi tayo na zero. Ayan, oh. Ang ganda po ng ating spot. Ayan po, maano po yung agos. Hindi ganong maagos yung tubig. Pero siguro nasa ila, sa mga gitna po yung mga isda. Ano, naagat naman po. Kaya lang ano, kanduli po yung nahuli natin dalawa. Dalawang kanduli po yung nahuli natin. Kaya sana makahuli tayo mamaya-maya ng tilapia man o karpa. Pero importante po talaga hindi tayo nasisiro. Okay na po yun. Basta mayroon po tayong na-upload po sa ating page saka sa ating YouTube.